Alright. Binigay niya sa akin ang cellphone niya. Ba, bakit? Pinaandar niya ang sasakyan. You text her. Hindi ako makapaniwalang hindi siya natatakot na makita ko ang laman ng cellphone niya. Maiilang message doon si Sean, pero nakita kong wala siyang reply. Saka lang siya nagre-reply tuwing importante o tungkol sa trabaho yung mga tanong. Napatingin ako sa kanya. Seryoso siyang nakatingin sa kalsada habang nagda-drive. Netext ko si Zoe. Papunta kami sa inyo. Please help us. Pupunta ako ng kondo ni Wade, kaso may media. Rina. Nabigla ako nang agad siyang nag-reply. Zoe. Okay, got it. Umuo si Zoe. Untag ko sa seryosong nagdadrive na si Wade. Okay, malapit na tayo sa kanila. Nakaabang na sa labas ng apartment si Zoe. Agad siyang pumasok sa loob ng sasakyan. Sabi na nga ba, you'll need my help. Kumindat siya sa akin. Hindi ako makapaniwala na ngayon ay tumutulong na siya sa amin ni Wade. Noon, tumutulong siya pero para iyon masira kaming dalawa. So, may plan na kayo para dyan? Anya. Um, sumulyap ako kay Wade na seryoso pa rin nagda-drive. Ngayon, papunta na kami sa kondo niya. Una kang papasok sa kondo niya, Rina. Hindi muna kami dadating. Then, pagkapasok mo, saka kami gagawa ng grand entrance. Kaming dalawa ni Wade ang papasok. Hanggang sa elevator lang ang media. Kaya pwede hanggang second floor lang ako. Tapos si Wade na ang magpapatuloy hanggang kondo niya. Sa fire exit ako bababa. Kumindat siya ng nakangisi. Napatingin ulit ako kay Wade. Nakasimangot siya at parang ayaw niya sa ideya ni Zoe. O, okay. Mukhang maganda nga yan. Sabi ko. Basta Rina, yung sabi ko sa'yo ah, yung pagsali ko sa Fashion Week. Bumuntong hininga ako. Oo na, isasali kita. Bumaling si Wade sa akin.
Kasali ka na sa Fashion Week? Oo, tinulungan ako ni Sean. Napangiwi siya sa sinabi ko pero hindi lang nagsalita. Para bang pareho kami ng nararamdaman nung sinabi ni Sean na tutulungan niya akong makapasok sa Fashion Week. Nang nakalapit na kami sa kondo ni Wade, tama nga ang hinala ko. Dinumog ng media ang labas noon. Sinasaway naman sila ng mga gwardya, kaya lang dahil sa dami nila, hindi yata iyon makakaya. Kay Wade, sabay lahad ko ng kamay. Ako ang mauuna. They're not there for me, Rina. May mga kapitbahay akong artista din. Pero kahit na, pag makita ka nila, kahit na hindi naman ikaw yung sadya nila, ikaw pa rin yung magiging laman ng balita. Bumuntong hininga siya at binigay sa akin ang susi. Mabilis akong lumabas sa sasakyan niya at pumasok sa kondo. Dahil hindi naman ako sikat at kilala, walang pakialam ang media sa akin. Agad kong pinindot ang elevator at pumasok. Pagkapasok ko, napansin ko ang pagtakbo ng media. Malamang, nakita nila ang kadadating lang na sasakyan ni Wade. Dudumugin sila. Bukas, silang dalawa ang laman ng bali-balita. Madaling gumawa ng balita kasi naniniwala ang mga tao kahit walang ebidensya. Konting picture lang, may istorya agad. Pumasok ako sa kondo ni Wade. Binuksan ko ang mga ilaw. Ngayon ko lang na-appreciate ang design ng kondo niya. May mga naka-frame na abstract painting sa dingding. Napaupo ako sa sofa habang tinitignan isa-isa ang mga painting. Na-realize ko kung saan ako nakaupo. Ito yung sofa kung saan uminit agad ang pisngi ko at tumayo. Pinagmasdan kong mabuti ang sofa at bumuhos ang alaala sa akin. Galit siya nun. Galit na galit. At ako naman, in love na in love sa kanya. Hanggang ngayon naman eh. Napatalon ako nang biglang bumukas ang pintuan. Napahawak ako sa dibdib dahil sa sobrang kaba. Akala ko kung sino. Sabi ko. Hinagis niya ang isa pang susi ng kondo sa mesa at dumiretso sa sa sofa. Nakatayo lang ako doon at tumunganga sa kanya. Tinitigan niya ako habang hinahawakan yung labi niya. Uminit ang pisngi ko sa titig niya. Tinapik niya ang tabi ng sofa. Mas lalong uminit ang pisngi ko.
Kahit na pulang-pula ang pisngi mo, wala akong gagawin sa iyong ayaw mo. Kaya huwag kang matakot. Come here, Rina. I know what you're thinking. Anya. Napalunok ako sa malamig niyang boses. Dahan-dahan akong umupo kung saan niya tinapik yung sofa. Hinawakan niya yung labi ko at dahan-dahang hinaplos. Para bang may binubura siya doon. You don't just kiss my girl. Hindi ako nagsalita. Ang tanging narinig ko lang ay ang malakas at mabilis na pintig ng puso ko. Are you my girl, Rina? Pumikit ako sa lamig ng boses at sa tanong niya. Are you my girl? Yes. Dumilat ako at tinignan siya. Napaawang ang kanyang labi. I honestly want to kiss him right now. At alam kong ganon din siya. Sa pagkakaawang ng labi niya at pagtitig sa akin, naramdaman ko yung init na nararamdaman niya sa akin. Pero pinipigilan niya ang kanyang sarili. Natatakot siyang magkamali ulit. Natatakot siyang mangyari ulit iyon sa amin. Kaya ako yung lumapit sa kanya. Malayo ang mukha niya sa akin, kaya nahirapan ako sa paghilig sa katawan niya. Kaya nailangan ko pang i-stretch ang katawan ko para maabot ang labi niya. Nakita ko ang unting-unting paglaki ng mata niya. Mainit ang kanyang labi nang hinalikan ko iyon. Yung dibdib ko ay nasa dibdib niya na rin. Mainit talaga ang katawan ni Wade. Noon pa man, iyon na talaga ang napuna ko. His body is like a walking heater. Mainit. Uminit din ang katawan ko dahil sa kanya. Mariin ko siyang hinalikan. It was really familiar, yet new. Naaalala ko lahat ng halikan namin noon. Sa Alegria, sa apartment nila, lahat. Ang pag-ibig na ito ay matagal na. Pero hanggang ngayon, parang bago pa rin para sa akin. Unti-unti siyang pumikit at gumanti sa mga halik ko. Mas mainit ang mga halik niya. Yung tipong nakakalimutan mo kung nasaan ka at kung bakit ka naroon. Yung mga halik niya, yung tipong nang-aangkin. Nasa kanya lang ang oras na ito. Na siya lang dapat ang isipin ko. Hindi mo mamamalayang nalalasing ka na pala ng halik niya. Hindi mo na maidilat ang mga mata mo dahil sa kalasingan. Tumigil siya ng konti para bumulong sa tainga ko.
I'm so in love with you, Rina. So in love. Hinalikan niya ang tenga ko hanggang baba nito. Napatingala ako sa ginawa niya. Nakakakiliti ang marahan niyang halik. Naramdaman ko yung kamay niyang nakasuporta sa akin. Para bang ayaw niyang humiga ako doon. Dahil sa oras na humiga ako sa sofang iyon, hindi niya mapipigilan ng sarili niya. Rina, ontag niya. Hmm. Oh my! Bakit halos pumiyok ang boses ko? Napakagat ako ng labi dahil sa narinig ko sa sarili ko. Natigilan siya sa paghalik sa akin. Rina, manlaban ka naman kung ayaw mo. Bulong niya sa akin. Hinuli niya ang mga mata ko pero huli na ang lahat. Lasing na lasing na ako sa ginagawa niya sa akin. Pinulupot ko ang braso ko sa leeg niya at idiniin ang sarili ko. I'm so in love with you, Wade. I'm so in love with you too. Napapikit siya at agad akong binuhat. Yung dalawang braso niya ay mahigpit nang nakayakap sa bewang ko. Kumapit ka. Anya. Ipulupot mo yung binti mo sa katawan ko, Rina. Bulong niya. Ginawa ko iyon. Nang nakita niyang nagawa ko, ay nagpatuloy siya sa paghalik sa akin. Dahan-dahang bumaba yung kamay niyang nasa baywang ko. Hindi ko alam kung saan kami patungo ngayon. Basta ang alam ko, mainit ang mga halik niya. Nabigla ako nang may doorknob siyang binuksan. Patuloy kami sa gantihan ng halik. Dinilat ko ng kaunti ang mga mata ko at nakita kong nasa kwarto niya kami. May malaking glass doon na nakadungo sa buong syudad. Para bang nakikita din kami sa loob. Wait, wait, may makakakita sa atin. Pumuyok ulit ang boses ko. One-way mirror lang yan. At gaya ng sabi ko sa iyo noon, hindi ko hayaang may makakita sa iyong ganito. Ako lang dapat. Uminit ang pisngi ko sa sinabi niya. Nilapag niya ako sa kama. Ang lambot ng kama niya. Pumatong siya agad sa akin para ipagpatuloy ang halikan naming dalawa. Mas lalong nag-init yung mga halik niya. Mas lumalim at mas uminit. Binahagi niya ang dalawa kong binti.
Wait! Hindi ko na makilala ang sarili kong boses. Wala pa rin siyang tinatanggal na damit. Wala rin siyang tinatanggal sa akin. Hindi ko maintindihan kung bakit ganon. Kaya naman ako na mismo yung humawak sa abs niya. Kinapa ko ang dulo ng t-shirt niya at sinubukang itaas. Wait, please. Sabi ko nang hindi siya tumitigil sa paghalik sa akin kahit na sinusubukan kong tanggalin ang damit niya. Tumigil siya nang narinig ang pakiusap ko at hinayaan akong tanggalin iyon. Sa bawat paghinga niya, nakikita ko ang defined muscles ng kanyang dibdib. Ganito na iyon noon pa. Pero mas naging klaro ang bawat muscles. Hinawakan ko ang dibdib niyang matigas at mainit. Ngumisi siya at humilig ulit sa akin para mahalikan ako. You need to tell Liam that we're on as soon as possible, Rina. Sabi niya in between kisses. O, oo. Nauutal na ako sa nanunuya niyang mga halik. Promise me. Kinapa ko yung pants niya. Nakapa ko yung sinturon. Dahan-dahan ko iyong kinalag. Kaya lang nawawalan na ako ng lakas dahil sa mga halik niya sa liig ko. Promise me, Rina. Wait. I'm so damn frustrated. Promise. Pag-uulit niya. I promise. Hinalikan niya ulit ako sa labi habang itinataas ang damit ko. Good girl. Mabilis niyang natanggal ang top ko nang hindi ko namamalayan. Maging ang suot kong pants ay mabilis niya ring nahubad sa akin. Uminit ang pisngi ko nang nakita kong halos nahubaran niya na ako. Pero siya, may pants pa rin hanggang ngayon. Hinawakan ko ang dibdib niya. Daig pa niya ang isang Diyos dahil sa katawan niya. He's perfect. Yung mukha niya, yung katawan niya. Lahat, perpekto. Hinawakan niya ang dibdib ko at kinalas ang bra. Napapikit ako at napakagat ng labi. Do you love me, Rina? Yes. Ungol na iyong lumabas sa bibig ko, kaya mas lalo kong kinagat ang labi ko. Hinalikan niya ang kaliwang dibdib ko. Napadilat ako sa ginawa niya. Tumingala siya sa akin ng nakangiti. Good, cause I'm so in love with you, Rina Elizalde. One day, pangalan ko na ang dadalhin mo.
Hinalikan niya palalo ang dibdib ko. Napahawak ako sa buhok niya. Ginulo ko ito nang wala sa sarili. Narinig ko ang kunting paghalakhak niya. Wade! Sigaw ko dahil nahihiya ako sa reaksyon ko sa ginagawa niya. Hinaplos niya ang bewang ko habang hinahalikan ako pababa. Tumigil siya sa ilalim ng belly button ko. Wade! Hiyang-hiya na ako sa tono ng boses ko. Yes, Rina. Hinaplos niya ang gitna ng hita ko. Halos mapatili ako sa ginawa niya. Mabilis lang yung ginawa niya kaya parang nabitin ako. Come on, Wade. Patay ako bukas pag ipapaalala ito ni Wade sa akin. O M G. Hinaplos niya ulit pero mabilis lang. Wade. Tinignan ko siya at nakita kong kinalas niya na ang sinturon niya at nakabukas na ang zipper ng pantalon niya. Mapupungay ang mga mata niya at nakaawang ang bibig niya habang dahan-dahang hinahaplos ng matagal ang gitna ng hita ko. Napapikit ako. Nalalasing ako. Parang ayaw kong matapos ang lahat ng ito. Gusto ko na lang dito tumira kina Wade. Gusto kong ganito kami palagi. Gusto kong ako lang yung para sa kanya. Gusto kong magpakasal na sa kanya. Iiwan mo pa ba ako ulit, Rina? Tanong niya habang ginagawa iyon sa akin. How can I even answer you without knowing your name, Ribas? Hindi, Wade. This is just so embarrassing. Good. I'll do everything just to get you addicted with me, so you'll never leave again. Linapit niya ang mukha niya sa akin at hinalikan ako. Dahan-dahan kong naramdaman sa baba ang pag-angkin niya sa akin. Napahawak ako sa balikat niya. Pakiramdam ko, magkakasugat na siya dahil nalilibing na iyong mga kuko ko sa balikat niya. Ah, Rina! Gumalaw siya ng marahan. May right aim. Masakit iyon. Pero hindi ko mapigilan ang pagbilis ng tibok ng puso ko, lalo na pagboses niya naman ang pumipiyok, bawat galaw niya sa loob ko.